Maligayang pagdiriwang po ng Buwan ng Kasaysayan, Buwan ng Wikang Pambansa at gayon din po, sinimulan na po natin ang pagdiriwang ng Singkaban Festival 2025 na ang tema po ay Sining at Kalinangan ng Bulacan, Pamanang Babalik-Balikan.
Lahat po kayo panalo. Ibig sabihin po, wala pong natatalo sa mga ganitong gawain. At mas napapahalagahan po natin yung ating kasaysayan, ang ating kultura, at nawa yung mga bata na ito ay maging katulad din po namin na makatulong po sa pagpoprograma para po sa mas magandang kinabukasan po ng bawat isa.
Congratulations sa lahat ng mga nakibahagi at lumahok sa ating aktibidad. Ang Tayo Na para sa Pamana, Mini Vlogging Making Contest at Henyo Bulakenyo, Bayaning Bulakenyo Quiz Bee. Maraming salamat sa inyong husay, sipag, pagmamahal sa ating sining at kultura.
Yung kaalaman na nakuha nyo at yung inspirasyon na nakuha nyo mula sa mga bayani na yon, alam ko na hindi lamang sa antas nyo ngayon, kundi dadalhin nyo yon hanggang sa inyong paglaki. Kaya kayo ay panalo na talaga. I hope na sa inyong ginawa na pagbablog ay talagang nakita nyo na ito ay dapat nating ingatan at pangalagaan para maipamana pa sa susunod na henerasyon.